Alam mo, nung college ako, pinanonood ko na si Patrimonio. Siguro mga two years lang yung, two, three years lang yung ano namin, yung ano namin, yung deep, yung gap namin. So one time, nasa F E U ako. Hindi pa ako F E U, nanonood ako ng game. Kalaban ng, merong time na nagkalaban ng F E U at saka ano, ang Mapua. So si Patrimonio is, siya lang yung sentro ng Mapua, ang F E U.
Hmm. Oo, correct, correct.
Sobrang dami ng sentro, ang lalaki, Jack Tanuan, Carodan, okay, Latoreno, Pustanes, sobrang Nicolas. Uh, yung in-anticipate ko yung game na yun, tambakan. Ano mo nangyari?
Hmm.
Si Patrimonio, miscore ng parang uh, forty minutes lang yan, ano, parang forty-eight points yata yung score ni Patrimonio, kalaban yung F E U.
Grabe.
Hindi pa ako naglalaro noon, ha.
<laughs>
So, unstoppable. Sabi ko, rebound, three points, inside, outside, post up, fade away, pull, pull up, um, lahat na. Lahat na ginawa ni Patrimonio. So, yan yung, nakasama ko pa yan sa, ano, sa R F M. Siya yung starter.
Ah, talaga? Okey, okey.
Nagkasama kami. Eh, yung pagkakataon ko lang maglaro, pagka pagod na si Patrimonio or tambakan na yung kalaban or uh, tambakan na kami or tapos na yung game.
Mm.
Yung in short, nakakalaro lang ako pag uh, kailangan ipahinga si Patrimonio.
Mm. Kasi parehas kayo ng posisyon.
Parehas kami ng uh, posisyon.
<laughs> Oo.
Kaya ano, hindi ko naman ano yun, uh, parang sa akin okay lang yun. Uh, natutuwa lang ako dahil uh, every time mag uh, meron kami mga exhibition game nung R F M days ko, hindi uma-attend si Patrimonio, hindi siya nagpupunta kasi nga exhibition game lang.
Hmm.
Halimbawa, out of town, ganyan.
Mm.
Ako ngayon yung ano, ako yung pumapalit sa pwesto niya.
Mm. <laughs> Okey.
Nangyayari, siyempre, kalaban lang namin is local team dun sa area na yon. Uh, yung mga teammates ko naman, mapagbigay, sa akin binibigay lahat yung bola. So, ako yung umi-score. So, na, sa umpisa, hi, ah, parang isisigaw nung mga fans, ah, saan si Patrimonio?
Okey.
Ah, si Alvin? Ganyan, ganyan. Ayan. Nangyari, ako ngayon yung ano, yung lumalabas na, ang tawag nga sa akin nila eh, Pablo Monyo.
<laughs>
Eh, alam mo, tanggap ko na rin, tanggap ko na rin. Alam mo naman tayo, wala namang masamang tinapay sa atin eh.
<laughs> Ah, okey, ah. Grabe.
Alam mo, sikat, alam mo, uh, ano rin yan eh, isa rin sa idolo ko yan, eh. Isa rin sa pinanonood ko yan, isa rin sa uh, pinapattern ko yung game ko, pero hindi kaya eh. Iba yung galing eh.
<chuckles> Iba yung isa, okey.
Iba yung galing. Oo, four-time M V P. Uh, ayun ah, isa yan.
Malakas na.